So balak ko lang bumili ng ano ngayon. Yung mga mamamahaling sweatshirt mga kainags, ano, yung tatak ay Carhartt. Yung matagal na nating binabalik-balikan, matagal na nating tinitingnan-tingnan. Siguro magdadalawang taon na, puro tingin na lang ano. Baka ito na yung time na makakabili na tayo ng mamahaling mga
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
branded na sweatshirt. Yan, kasi malapit na ang fall. Ah, di, fall na pala ngayon mga kainags, ano. Taglamig na pero naka-t-shirt tayo ngayon kasi nakatirik pa naman si Haring Araw. Pero sa gabi, malamig. Yan, dito lang tayo sa Mark's punta kasi diyan natin nakita yung mga gusto nating bilhin. Yan, ngayon na naman ako makakabili ng mga pinapangarap ko lang dati na imposibleng mabili ko. <laughs> Especially nung temporary foreign contract worker tayo. Yan, ito rin mga kainags, ano, gusto ko rin ng ganitong pantalon eh. Yung merong ano, yung merong bulsa sa gilid, cargo pants, yan oh. Yan yung bulsa para pwede natin mailagay yung mga GoPro natin dito. Kunin ko to. Magkano ba to? 9 oh, 95. Kukuha ko isa. Yan, hanap lang ako ng size ko, 34 by 30. Yan, so nakakita na ako mga kainags, ano, 34 by 30. Ito. Yan ang size, oh. Sukat ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Merong bulsa sa gilid para yung GoPro natin, lalagay natin dyan, oh. Hindi lang yung bulsa rito. Meron pa rito. Marami tayong abubot na pwedeng ilagay. Yan, kunin ko to. Ayos, ganda niya, no? Oh, di ba? Ito yun mga kainags, ano, yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, oh, Carhartt. Kaya lang, minsan may mga hindi kasi ako gustong design ng Carhartt eh. Gusto ko lang sana yung ganito lang sana, oh, yung logo lang ganyan. Pero pwede na to. Ayoko na ng ganito. Ayoko na ng mayroong zipper. Kasi pag ano eh, basta hindi ko na type yan. Ang type ko yung ganito na, yung walang zipper dito. Ayan oh. Tsaka pwede tayong maglagay ng mga kung ano-ano dito sa bulsa. Ayan, yung GoPro, cellphone. Dito kasi minsan nalalaglag eh. Pagka ganito, nalalaglag eh. Ito hindi katulad to, talagang ano, lagos-lagusan. Magkano ba presyo nito? Tingnan nga natin. Alam ko na sa 100 to eh. Ayan ang presyo mga kainags, ano. $100 yan. Pero magandang ano naman, branded. Gusto ko to para magkaroon naman ako ng branded na sweatshirt mga kainags, ano. Tagal-tagal ko nang pinapangarap to. Pangarap na imposible. Mukhang magiging posible na ngayon. Yan. Pati itong pantalon na nasa akin, nakita na ano ko na to, na tingnan ko na, maganda. Yan, oh, ito, maganda rin to. Ito gusto ko kulay blue. Kaya lang ayoko lang kasi dito, merong design dito sa gilid. Ayan oh, ito lang ayoko rito, okay na sana eh. Pero pwede na yan. Pwede na to, maghanap lang tayo ng ano, malalaki kasi yung sukat dito eh. Tingnan natin, ano ba sukat nito? Ano ba sukat nito? Ah, 3XL, laki niyan. Grabe, laki niyan. Yung ano lang, medium lang, medium. Para sukatin natin. Ayan oh.
Okay, thank you. Yan. So, sukatin natin. Ayos. O, yan si Inags, oh. Yo. <laughs> Excited eh, no? Nakakatuwa lang mga kainags, ano? Kasi ito na yung time na makakabili na tayo nung ilang taon nating binabalik-balikan dito sa Marks. Yung aking mga dream na gustong bilhin na mga branded, na mga mahal. Yan. Sabi ko nga sa inyo eh, ito na yung time para naman mabili na natin yung mga pinapangarap lang natin dati. Kumbaga dati, eh, hindi kaya. Ngayon eh, awa ng Panginoon, salamat sa Kanya. Tsaka maraming salamat din sa inyo. Makakabili na tayo. Thank you very much. Nagbunga rin yung mga paghihintay, di ba? Mga pagsisikap. Yeah. So maraming, ano, maraming, maraming, maraming salamat. Nakakatuwa, ano? Tagal ko nagtiis. Puro mura. Puro mga murang mga damit, gamit. <laughs> Ang mga nagagamit ko dati at nasusuot. Pero ngayon, <laughs> ano eh, no? Kakainis eh. Napakababaw. Pero sobrang ligaya ko. Sukatin ko muna. Ayos, oh. Yan. Bagay, mga kainags, ano? Ganda. Lakas ng dating. Lalong pumogi. Yung, <laughs> sabi ko. <laughs> Babaw. Sensya na kayo sa pagiging mababaw ko, ah. Yan, di ba? <sighs> Ayos. Kunin ko na to. Kuha ako ng medyo maluwag-luwag mga kainags, no, kasi baka mag-shrink. Ito medium kasi nakuha natin, ano yun eh, small. Yan, to para kung sakaling mag-shrink kahit konti. Hindi sobrang liit sa atin. Ayan, no. Tara. Yeah, so ito yung mabayaran natin ngayon, no. Naka-sale. Grabe mga kainags, sobrang saya ko, no. Hindi ko ina-expect na naka-sale pala.
So ina-expect ko kasi babayaran natin mga nasa 200 plus Canadian dollars, no? Kasi hindi ko naman alam kasi wala naman nakalagay na sale, na naka-sale to nung tinitingnan natin kanina, di ba? Tapos nung babayaran ko na, abay, nagulat ako bakit 137 lang ang babayaran ko. Yung pala sabi, naka-sale yan. Oh my God, sabi ko. Parang gusto ko pang bumalik, kukuha pa ako ng isang pantalon, ha. Dito muna. Jackpot, jackpot. <laughs> Kala ko 200 mababayad natin eh. Ayun na, ito na. Dala ko na mga kainags yung ating mga sinukat, ano. Bali, 137. Ito yun, oh. Ito yung kanyang ayan, oh, ayan, oh. Kita nyo mga kainags, yun, oh. Total 137.78. Oh, di ba? Grabe. Parang gusto ko pang bumalik, ah. Bumili pa ulit ng isa pang pantalon, ah. Di ba? <laughs> Next time, next time, next time. Ah, salamat, salamat. Yun, eto na. At dumating na nga ang araw ng ating hinihintay na yung ating patingin-tingin na lagi natin tinitingnan ilang taon na, paulit-ulit na ako. Eh, eto na. Siyempre, alam niyo naman mga kainags, ano? Masaya tayo. Lahat naman tayo nagiging masaya kapag nagiging in tayo sa lahat, di ba? Ibig sabihin in, nakakasabay tayo kahit paminsan-minsan lang na makapagsuot din ng mga mamahaling gamit, ano? Actually, hindi na to mahal, mura na to kasi nga naka-sale. Pero syempre branded, original, kasi yung mga nabibili natin dyan sa Marks, mga original yan mga kainags, ano? Mga Levi's, yan. Pag mga Levi's kasi, pag bumibili ako niyan dito sa Marks, kasi dito sa Marks sigurado genuine. Yung quality 100% talagang ano. Kasi minsan may mga nakikita rin tayo sa ibang mga bilihan ng damit. Minsan kasi may mga ano yung parang may mga reject ng konti lang. Pero hindi mahalata, hindi mahalata. Pero syempre gusto ko sa sarili ko na pag bumili ako ng isang branded, gusto ko yung talagang sa katulad niya sa Marks. Talagang parang 100% siya pasado sa quality control, parang mga ganon. Na para bang masasabi ko sa sarili ko na nakabili rin ako ng mga mamahaling damit. Yung bang hindi ko dinadaya yung sarili ko na bibili ako sa ibang mga ibang store na medyo, syempre alam natin may mga reject. Pero branded pa rin, pero yung ganun pa rin yung tela, ganun pa rin. Kumbaga, hindi lang siguro nakapasa sa quality control, di ba? Pero ito, 100% quality control to mga kainags, ano. Mangyan, eh, no? Mangyan na mangyan, eh, no? <laughs> <laughs> Hindi, sobrang saya ko lang mga kainags. Ganyan talaga pagka napakababaw na tao lang eh. Na yung magkaroon ka lang ng ganitong mga klaseng pagkakataon na makabili ka. Hindi utang to mga kainags, sa binayaran ko to, debit. Yan, may masaya ka na kahit na ano, ganito lang paminsan-minsan. Siguro yung iba sa inyo parang ano ba naman to si Inags, napakababaw naman ito, nasa Canada eh. Hindi makabili ng mga mamahaling damit. <laughs> Yun. So hindi po lahat ng nasa Canada eh lahat ng magustuhan eh bili ng bili. Hindi po ako ganon. Yan. Ako po bumibili lang ng mga branded na damit kapag ka pinag-iipunan at may ekstrang budget. Yan, doon lang po tayo bumibili yung talagang gustong-gusto natin. Hindi agad tayo bumibili ng ura-urada, talagang tinitingnan muna natin yan kung pasok sa budget. Pero ito, awa ng Panginoon, pasok sa budget mga kainags. Pasok na pasok. Yan, kaya nakabili tayo. At yun na nga, mura lang. Wala pa, 137 lang oh. Grabe, parang gusto ko pang bumalik ah. Meron pa ako gustong bilhin pantalon doon eh. Parang gusto ko pang bumili ah. Isa, teka, teka. Tingnan ko muna. Parang gusto ko pang bumili ron. Mabibili pa ako isang pantalon. Magkano ba yung pantalon? Yung pantalon ay 71 na lang mga kainags. $71 na lang yung pantalon. Parang gusto kong bumalik ah. Kunin ko pa. Kuha ko. Parang gusto ko mga kainags ito naman, Levi's naman ano. 501. Yan. 3430. Kasi nung 1980s, ganito yung mga uso, ng gantong kulay, yung mga acid wash, faded. Yan, sukatin ko lang to. Naka-sale din daw to eh. Malamang $75 lang to, no? Kasi ang presyo niya ay, magkano price niya? Yan, no? 99.95, $100. Sukatin ko lang, sandali ah. Ayos to. Sale. Kasi tinanong ko, sabi niya naka-sale daw, 25% sale. Yan. Levi's. Kasi bumabalik na yung mga ano ngayon eh, bumabalik na yung mga kasuotan noong 1980s. Bumabalik mga kainags yung mga maluluwag ng damit. Kaya ngayon, pag bumibili ako ng mga damit ngayon, medyo maluluwag na. Yan, tapos tayo ng sapatos muna. Tignan natin. Yan. Ayos. Ayos, oh. Yun. Oh. Yan.
<laughs> Ayos mga kainags, ano gusto ko. Ayan oh. Oh, di ba? Ganyan yung mga forma ng 80s eh. Ayan, oh. Formang 80s. Oh, ayos. Oh, di ba? Ayan. Oh, di ba? Wow. Ayos, ayos. Type ko to type. Ayos. <laughs> Mukhang ano tayo ngayon, paldong-paldo tayo ngayon ah. So, ang presyo niya, regular price niya mga kainags, ano, ay 99, almost $100, ano. Pero nabayaran lang natin siya ng, ito yung presyo, 78.71. Yan ang binayaran natin. O, di ba? Tapos plus 137 kanina dun sa isang pantalon na Carhartt at isang sweatshirt. O, di ba? 137 plus 70, 78, o mga nasa 200 plus ang 200 plus yung nabayaran natin. So sakto lang din kasi ang budget talaga natin kanina 200 plus. So ito, nangyari, tatlong item pa ang nabili natin sa Mark's, which is nakakatuwa. Di ba? Nakakatuwa dahil nabili na natin yung mga, ay nako, paulit-ulit na lang ako sa sobrang sobrang katuwaan. Ayan, no? So bali, parang nakasave tayo ng $21, no? Ayan, ayan, oh. Yan yung binayaran natin. 74.96 plus yung GST niya, tax 3.75. Kaya total, ang total ay 78.71. O, diba? So dalawang pantalon na. <laughs> Ayos. Ano naman natin sa sarili natin yan sa pagtitiis. <laughs> Yeah, so tara, uwi na tayo. Uwi na tayo, baka pagastos pa tayo. <laughs> Amir. <laughs> Ayos, ayos. Dito na tayo sa bahay. Uy! Nandyan ka pala? Nandyan pala ang baby. Ba't nandito ka? Ha? Ba't nandito ka? Mag-isa ka lang sa labas? Bira, oh. Sandali, sandali. Kunin natin muna yung mga pinamili natin. Pasyal muna natin to. Saya. Yan. Suot ko na yung ating biniling sweatshirt, mga kainags, ano? Tama-tama, ano? Medyo malamig na kasi ang panahon. Yung hangin ay kailangan mo na magsuot ng sweatshirt. Hindi na pwedeng naka-t-shirt lang. Kaibigan, tara, usap muna tayo. Magututang dila muna tayo. Yan. <laughs> Kilala niyo ba yun? <laughs> Yan, so mga kainags, ano, sobrang sobrang saya ko lang ngayon dahil Eto syempre, nakabili tayo ng matagal ko nang pinapangarap na mabili, ano. Actually, yung pangalan lang naman talagang binibili natin dito, eh, no. Sikat kasi. Branded, eh, no. Pag sinabing branded, sikat daw yun. Diba, no? Minsan pag nakakabili ako ng ganito, parang pag nabili ko na, parang minsan nagigilty ako, eh, no? Sabi ko. Ganun talaga siguro yung mga kuripot, no? <laughs> Mga barat. <laughs> Yung bang pag bumili ka ng medyo mahal, parang magsisisi ka, no? Naka-sale na nga, eh, no? Buti nga naka-sale, eh. Wala lang, ano. Yun, kasi sobrang saya lang talaga uli. Kasi nung naalala ko lang nung hindi pa ako nakakapunta ng Canada, mga kainags, ano? Nako, maniwala kayo sa akin. Although kahit na meron akong trabaho nun sa Pilipinas, hindi pa rin talaga ako makabili ng mga ano, ng mga mamahaling damit. Para bang hinayang na hinayang ako. Hindi pala parang. Talagang nanghihinayang ako ng pag, halimbawa, bibili ako ng mga, halimbawa yung tigpa 500, 400 pesos na damit or 350 pesos na damit nung araw, early 2000. Kahit nung 1990s. Parang naku, grabe, parang ang hirap kong pakawalan ng pera pagka ganun. Parang bang sabi ko, ang binibili kong damit yung mga ano, yung mga tigo 100 lang, ano. Mahal na sa akin yung 100 pesos, 150 pesos, mahal na sa akin yun. Pero pagka nasa 300 pesos na, parang mahal na to. <laughs> Ganun, parang hindi ako masyado nag-i-invest talaga sa damit. Kasi para sa akin yung damit parang pag naluma na, wala na eh. Kaya bihirang-bihira ako mag-invest ng mga ano, mga mamahaling mga damit talaga, pantalon, yan. Although nakakabili man ako ng pantalon dati, 505 lang, hindi ako makabili ng 501 kasi mahal yung 501 eh. Magkano bang 505? Parang nasa 500 pesos yata sa dati, ano? Eh, lalo na yung 501, sobrang mahal ng 501. 1,000 mahigit nung araw. <laughs> Yan. Talagang ano, talagang hindi ako makabili ng mga mamahaling damit nung nasa Pilipinas ako. Kaya nabanggit ko nga rin sa inyo, kahit yung makapasok man lang ako sa Starbucks, hindi ko nagawa yun, mga kainags. Marinig ko nga lang Starbucks, wala na, hanggang rinig lang ako, hanggang alam ko na hindi ako makakapasok doon. Kasi ayoko mag-spend ng money dahil lang sa kape. Tapos mag-spend ka ng 100 plus pesos, no? 100 pesos mahigit. <laughs> So hindi, ano kasi ako, masyado kong iniisip yan eh. Kung maggagastos man ako ng medyo mahal, yung sisiguraduhin ko na ano, na talagang karapat-dapat yung talagang mga pakinabangan ko. Yan yung iniisip ko. Yung madalas kong gamitin na magagamit ko talaga na madalas. Pero ngayon, syempre, nung napunta na tayo sa Canada, mga kainags, ano, naabot ko na yung pangarap ko sa buhay ko. Yan. Siguro it's time na para gumastos-gastos naman, di ba? Sabi nga nila, wag puro ipon. Ipon, pero syempre, pag may gusto ka, bili-bili ka rin. Yan. So sa akin kasi, mga kainags, matagal ko lang sinasabi sa inyo, sa akin kasi, Naabot ko na yung goal ko. Nadala ko na yung family ko dito sa Canada. Yung mga anak ko tapos na. May mga trabaho na. Diba? Tapos kami dalawa ni Mahal na Reyna, nag-i-enjoy-enjoy na lang. Diba? Tapos naging permanent residence na nga kami. Eto, may bahay kaming binabayaran. Parang ano sa akin mga kainags, ano, wala na akong mahihiling eh, no? Ang mahihiling ko na lang siguro, good health. Good health, yan, tsaka sa YouTube career natin, yan, syempre. Tsaka makuha ko na sana yan, sana dumating na yung araw na magkaroon na ako ng award na silver button, yan. Kailangan natin magkaroon ng 100,000 na subscribers para makakuha ako ng silver button. Matagal ko nang ano yun, parang impossible dream ko yan eh, kahit nung hindi pa ako nagsisimula mag-YouTube. Impossible dream ko yan. Siguro yun na lang mga mahihiling ko. Pero syempre number one, health, good health. Yan. Yun lang. Wala na akong mahihiling talaga. Isa pa kasi meron akong ano eh, yung contentment. Nakontento na ako kung anong meron ako. Yun ang kagandahan sa akin. Hindi na ako naghahangad pa ng mas mataas na alam ko namang mahirapan ako. Hindi na ako naghahangad doon. Kasi ngayon, siyempre sa edad ko mga kainags, at my age, di ba? Gusto ko na i-enjoy ang buhay. Yan, kumbaga, para sa akin lang naman eh, yung mga anak ko, number one yan syempre, di ba? Mabigyan natin ng magandang kinabukasan. So, tapos na tayo doon. Yan, may mga trabaho na nga sila. Tapos, nandito na tayo sa Canada. Canadian citizen na tayo. Lahat na ano na naabot ko na. Yung sa akin, yung dream ko. Dream, yung impossible dream ko, <laughs> naabot na. So, kaya ngayon, inaano ko na yung sarili ko na bumili naman ng mga bagay na magpapasaya sa akin kahit na medyo may kamahalan, pero magiging masaya ako, di ba? Kasi nga eh, wala na eh, tapos na eh, kumbaga, wala na akong inaabot na pangarap eh, no? Maliban na lang doon sa sinabi ko sa inyo, <laughs> yung silver play button. Pero ano yun, hindi naman ako nagmamadali. Alam ko darating din yan, matagal man pero darating din yan. Pero ang importante kasi sa akin yung goal natin sa buhay, di ba? Yun, kaya maraming maraming salamat sa Panginoon talaga. Kaya ngayon, happy, happy life, happy life, enjoy. Yan, tsaka maraming maraming salamat din sa inyong lahat. Yan. Thank you.